Ngayong araw nga ay magluluto ako ng adobo. Di baling magsawa ka dito sa adobo, wag lang sa mga asawa at jowa nyo. Siyempre, ibang usapan na yon. Dapat maging loyal ka sa isang putahe lang. Huwag ka nang maghanap ng ibang putahe. Kung anong ihahain sa'yo, doon ka na. Dahil for today's video, ang lulutuin natin ngayon ay adobong walang hanggan. O diba? Napaisip ka ano? Siyempre, charot-charot lang yon. Pero bago nga natin uumpisan ang pagluluto natin, kinuha ko muna itong susi kasi bababa ako saglit. Pupunta kasi ako ng Bakala para bumili ng Sprite. Alam nyo ba kung saan ko gagamitin yung Sprite? Siyempre hindi pa. Dahil sa fourth floor yung flat natin, kailangan kong bumaba ng apat na palapag. Kung mapapansin nyo ay nasa taas ako kasi wala ako sa baba. Charot lang. Dahil sanay naman tayo sa akyat baba, kaya naman, for the go. Fast forward nga ay andito na ako sa tindahan. O diba, ang bilis kong bumaba. Nandito agad ako sa tindahan. Siyempre, pinas forward ko na nga, diba? Dahil Sprite lang naman yung kakailanganin ko, kaya buksan na natin itong refrigerator. Kukuha lang ako dito ng dalawang pirasong Sprite. Kasi yung isa itatabi ko at yung isa naman ay ihahalo natin doon sa adobo. Alam mo na, kapag nauhaw tayo, syempre iinumin natin yan. Nagbayad na nga rin pala ako sa cashier. Fast forward nga pala ulit. Nandito na ako sa accommodation, nakauwi na. Nakakapagod nga rin pala akyat baba sa hagdan. Pero ayos nga lang yan, exercise ko na rin yan araw-araw. Alam nyo ba, nakakasawa na rin yung ganitong routine araw-araw. Yung tipong wala ka nang maisip nang sasabihin kasi araw-araw mo na lang ito ginagawa, maghiwa ng sibuyas, maghiwa ng bawang, yung ganito ganyan kung paano gayatin. O diba, nakakaloko, kahit ako nga naloloko na eh. Kasi nga yung content natin is about cooking. Kaya kailangan natin i-explain kung anong ginagawa natin. Yung parang nagtuturo ka lang sa grade one kung paano ito gawin at kailangan niyang sundan. O diba? Magluluto na nga lang pero napahaba pa yung kwentuhan. O siya, tara, makapag-umpisa na nga lang, makapagsalang na nga lang ng malinis na kawali dito. Mainit na yung kawali, syempre, naglagay na ako ng mantika. Ginisa ko na nga rin pala yung bawang at isinunod ko na rin itong sibuyas. Pag lumabas na yung aromatics, pwede na natin ito ilagay yung liver. Para ma-reduce yung lansa, maglagay tayo dito ng kunting suka. Lalagay rin ako dito ng tatlong pirasong dahon ng laurel. Tatlo na agad para I love you. Maglalagay rin tayo dito durog na paminta, yung tipong aatsingin ka. Pwede mong kalimutan yung iba, wag lang itong tuyuin mong jowa. Lagyan natin ng kunting oyster sauce sauce sauce. Buksan mo na rin yan at ibuhos mo na rin yung Sprite. Tapos takpan lang natin ito hanggang sa lumambot. Magantay lang tayo na one thousand years later. Pero ang tanong, kakayanin mo ba? Pwede mong kalimutan yung iba, pero wag lang itong magic sarap.
Dahil dito sa Magic Sarap, dito mo lang malalasap ang tunay na sarap. Maglalagay rin tayo dito ng kunting pang-almoranas. Bago makalimutan ang lahat, itatapon ko muna itong basura dito sa labas. Dahil kanina pa kumakawala itong mga bulate ko sa tiyan, makapaghain na para makakain na rin. Siyempre, sasamahan ko pa ito ng matapang na kape. Sobrang hilig ko nga talaga sa kape. Alam nyo ba kung bakit? Kasi hindi nyo alam. Charot lang, sobrang quality nga pala sa sarap yung adobo natin. Huwag ka muna mag-scroll, tapusin mo muna ang video. Hanggang dito na nga lang pala ang mini vlog natin. Paki-comment naman kung hanggang saan umabot ang video at kung taga saan ka. Pero bago yan, magkape ka muna. Charot! So ayun guys, hanggang dito na nga lang pala ang video natin. Thank you for watching. Hanggang sa susunod na pagkikita. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!